Pagkarinig sa reklamo ni Lin Xin, agad namang nagpaliwanag si Ginoong Fei na hindi iyon malaking bagay. Ipinaalala niya na ang may-ari ng Shadong Airlines ay matagal na niyang kaibigan, at kaya niyang ipalagay agad sa blacklist ang babae. Siniguro pa niya kay Ginoong Chen na hinding-hindi na ito makakasakay muli sa eroplano ng Shadong Airlines, para lamang mapakalma siya. Sa narinig, labis na nanlumo ang babae. Namutla ang kanyang mukha at bigla na lamang nagkunwaring inosente. Mariin niyang sinabi na isa lamang itong malaking hindi pagkakaintindihan. Ngunit agad ding nag-iba ang kanyang anyo, kumatak ang mga luha at bigla siyang lumuhad sa sahig, hawak-hawak ang kanyang ulo na para bang nahihilo. Pinilit niyang magpaliwanag na bigla siyang nakaramdam ng pagkahilo at matinding pananakit ng dibdib. Sa kabila nito, nagsusumamo siyang kawan sila ni Ginoong Chen bilang mag-ina. Ngunit malamig at matigas ang tugon ni Lin Xin. Ipinaliwanag niya na kahit magkunwari pa ito, hindi mababago ang katotohanan, masamang inasal ang ipinakita ng anak ng babae laban sa kanyang kaibigan, at hindi ito basta matatapos ng ganoon lang. Doon lalo pang lumakas ang iyak ng babae, halos sumisigaw na habang umaarte. Pilit niyang ipinapaliwanag na ang anak lamang niya ang nasangkot at isa pa itong bata. Sinabi niyang masyadong malupit para sa isang mayaman na katulad ni Lin Xin ang manakit at mang-api ng isang mahirap na babae. Wala siyang tigil sa pagsisigaw at paghingi ng awa, at pilit niyang kinukuha ang simpatiya ng mga tao sa paligid. Naiinis na si Mr. Fei at hindi na nakapagtimpi. Sa sobrang galit, pinaalalahanan niya ang babae na tumigil na sa kasisigaw dahil naririnig na ito ng buong eroplano at nakakaabala na sa lahat. Mariin pa niyang idinagdag na sa oras na lumapag ang eroplano, haharap ito sa mga legal na konsekwensya. Dahil dito, lalo pang humagulgol ang babae at tuluyang napahiya. Nagsimula na ring magingay ang mga pasahero, may ilan na nagsigawan, nagsipalakpakan, at kumuha ng litrato ng nangyayari. May isa pang pasahero na nagsabi na nakita niya mismo ang larawang in-upload ng isang flight attendant sa Redbook, at may nakalagay pa roon na tinawag silang lahat na mga hanggal. Agad namang nagulat ang isa pang pasahero at iminungkahi na i-share ang larawan para lalo itong sumikat. May isa pa ring pasahero na nagdagdag na tingnan na lang nila kung makakabalik pa sa trabaho si Xiaoying sa Xiaodong Airlines matapos ang nangyaring ito.
Hindi na kinaya ni Xiaoying ang matinding kahihiyan. Umiiyak siyang napaupo sa sahig, nanginginig ang boses habang paulit-ulit niyang binubulong na wala na siyang pag-asa at tapos na talaga siya. Pagkalapag ng eroplano sa Nian Airport sa bansang Japan, agad silang inaresto ng security staff. Habang dinadala palabas ang mag-ina, wala silang tigil sa pag-iyak at pagsusumamo ng kapatawaran, ngunit huli na ang lahat. Samantala, naglalakad si Mr. Fei kasama si Lin Xin. Mahinahon siyang nagtanong kung naroon ba si Ginoo Chen para sa negosyo. Ngumiti si Lin Xin at ipinaliwanag na naruroon siya para sa isang auction sa Ipando makalipas ang 2 araw, kung saan balak niyang bilhin pabalik ang mga artipaktong mula sa China. Sa narinig, napangiti si Mr. Fei at buong paghanga niyang sinabi na napakadakila ni Lin Xin. Tinuring niya itong karangalan ng China at inamin na kung ihahambing ang sarili niya, tila nakakaramdam siya ng hiya. Ngunit bago sila tuluyang maghiwalay, seryoso pang nagpaalala si Mr. Fei. Ipinaliwanag niya na dapat mag-ingat si Ginoo Chen kay Kamida Kantaro, isang tanyag na tycoon sa Japan na mahilig mangolekta ng mga artipakto, lalo na yung galing mismo sa China. Wala pa raw kahit sinong nakatalo sa kanya kapag may artipakto siyang ninais. Kilala itong mapanlinlang at mapaghiganti, una niyang winawasak ang kalaban sa aspeto ng pinansyal, at kapag bagsak na, sa kanya ibinabagsak ng husto sa kahihiyan. At ayon sa mga usap-usapan, madalas ay nagiging masama ang kinahihinatnan ng kanyang mga nakakaaway. Wala mang matibay na ebidensya, pinaniniwalaan na inuupahan niya ang mga ninja at samurai para gawin ang mga maruruming hakbang na iyon. Kaya malaki ang posibilidad na makaharap nila ito sa mismong auction. Dahil dito, agad na nag-alala si Xia Yakshuan. Sinabi niya kay Lin Xin na kaya pala ginamit ni Cao Jun ang baligtad na psikolohiya, ang tunay na pakay nito ay mapagbangi si Lin Xin sa pamilyang Kamida. Napakatuso raw talaga nito, kaya iminungkahi niyang mas mabuti na sigurong bumalik na lang sila. Ngunit matatag ang desisyon ni Lin Xin. Ipinaliwanag niya na kung otres siya ngayon, tiyak na mapupunta ang mga artipakto ng China sa kamay ng halimaw na si Kamida, at hinding-hindi niya hahayaan na mangyari iyon. Gayunman, sa isipan niya ay lihim siyang nakangiti. Dahil bukod sa pagprotekta sa mga artipakto, plano rin niyang maglunsad ng counterattack gold sa auction, isang panalong sitwasyon para sa kanya. Napahanga si Mr. Fei sa tapang at determinasyon ni Lin Xin, at hindi niya napigil ang purihin ito. Habang si Xia Yakshuan naman, mas lalo pang humanga at tumaas ang pabor-abilidad niya kay Lin Xin ng 15%.
Ngunit sa kanilang likuran, hindi nila alam na sinusundan na pala sila ng isang babaeng ninja ni Kamida. Habang lihim na pinagmamasdan ng dalawa, naisip niya na natagpuan na rin niya ang kanyang target. Naalala niya ang iniutos sa kanya ng matabang tycoon na si Kamida habang ito'y nag-iinom. Ayon dito, makikita raw si Xia Yuxuan kasama ang isang mayamang inchik sa paliparan. Ipinaalala pa nito na bilang kanyang pinakapinagkakatiwalaang tauhan, tiyak na alam na ni Saito Sabama ang kanyang gagawin. Magalang namang tumugon si Sabama habang nakaluhod, at inihayag na ipaparamdam niya sa Inchik kung ano ang tunay na ibig sabihin ng Japanese financial powerhouse at ng pamilyang Kamida. Hindi raw niya ito papatayin, kundi bibigyan lamang ng isang magaan ngunit mabigat na paalala. Kailangan daw nitong makarating sa auction ng buhay, para doon, tuluyan siyang luluhod at yuyuko sa harapan ni Kamida. Habang nakasunod si Saito Sabama kina Lin Xin, iniulat pa niya sa kanyang earpiece na ang babaeng kasama ay si Xia Yuxuan at ang katabi naman nito ay ang kanilang target, ang Chinese tycoon. Samantala, habang naglalakad sila, biglang sinabi ni Lin Xin sa dalawa niyang kasama na medyo nauuhaw na siya at bibili muna ng tubig. Tinanong pa niya kung gusto rin ba nila. Maingat na tumanggi si Xia Yuxuan at ipinaliwanag na hihintayin na lang niya si Lin Xin sa kotse. Eksaktong sandaling iyon, mabilis na isinuot ni Saito Sabama ang kanyang espesyal na singsing. Dumating na ang pagkakataon niya. Habang tinatitigan ito, bumulong siya sa sarili na kailangan lang ng isang magaan na tapik sa likod gamit ang kamayang may lason. Kapag tumama, agad na manghihina ang target, mawawalan ng lakas, makakaranas ng pagsusuka at pagtatae, at isang buong araw bago pa ito makabawi. Isang regalo raw ito mula sa kanyang Panginoon. Habang papalapit siya kay Lin Xin, abala naman ang huli sa pagpili ng maiinom. Ngunit bigla na lang napasigaw si Lin Xin nang makita ang presyo ng tubig sa vending machine, 80 bawat bote. Hindi niya mapigilan ang reklamo dahil sa China, 2 piso lang ito. Hindi siya makapaniwalang ganito kamahal ang tubig sa Japan, at higit pa rito, iisa lang ang laman ng buong vending machine. Dahil sa biglaang pagsigaw, napatigil at nagulat si Saito Sabama. Paglingon naman ni Lin Xin, napansin niya ang isang pampublikong gripo. Agad siyang natuwa at walang pag-aalinlangang yumuko upang uminom diretso mula rito.
Nanlaki ang mga mata ni Saito Sabama sa kanyang nakita. Hindi siya makapaniwala na ito raw ang sinasabing mayamang negosyanteng Chino. Samantala, matapos makainom, natuwa pa si Lin Xin at masayang nasabi na mas masarap pa ang lasa ng tubig sa gripo at ang pinakamaganda, libre pa ito. Sa isipan ni Saito Sabama, biglang pumasok ang alinlangan. Naisip niya kung ito nga ba talaga ang Chinese tycoon na bumili ng isang museo ng 1 bilyong yuan. Nagduda siya kung tama ba ang kanyang pagkakakilala. Sa huli, naisip na mas mabuti pang magmasid pa muna siya. Makalipas ang ilang minuto, bumalik na si Lin Xin kung saan naghihintay si Xia Yuxuan. Tinawag niya ito at ipinaalam na nakabalik na siya. Masayang humarap si Xia Yuxuan at nakangiting ipinaliwanag na sinabihan na niya si Mr. Fei na mauna na. Ang dahilan niya, gusto niyang subukan ang iba't ibang klase ng pamumuhay kasama si Lin Xin, pero ang totoo, nais lang talaga niyang makasama ito ng mas matagal. Kaya naman tugon ni Lin Xin, mas mabuti pang magtaksi na lang sila. Tinawag ni Lin Xin ang isang taxi at maingat na nagtanong kung magkano ang pamasahe papunta sa address nila. Ipinaliwanag ng driver na nagsisimula ang bayad sa 152 yuan. Dahil sa narinig, hindi napigilan ni Lin Xin na mapataas ang boses dahil sobrang mahal ng presyo. Agad siyang tumingin sa kabilang kalsada at napansin ang isang bus. Itinuro niya ito kay Xia Yuxuan at ipinaliwanag na kanina pa niya nakikita ang airport bus at 30 yuan lang ang pamasahe. Mas praktikal daw kung iyon ang sakyan nila. Ngumiti si Xia Yuxuan at sumang-ayon na lang, handang sundin kung ano ang nais ni Lin Xin. Sabay silang naglakad papunta sa bus. Habang naglalakad, sinabi ni Lin Xin na hindi naman sila nagmamadali kaya mas mabuting mag-relax at namnamin ang tanawin sa daraanan nila. Sa gilid naman, hindi mapigilan ni Saito Sabama na magduda kung totoo ngang mayaman ang lalaking sinusundan niya. Maya-maya, nakarating din sila sa hotel lobby. Habang nakaupo si Saito Sabama sa sofa at maingat na inoobserbahan ang dalawa, lumapit naman ang staff kay Lin Xin at ipinaalala na totoo ngang may diskwento ang kupon niya, 10 yuan ang nabawas. Dahil natuwa si Lin Xin, ipinakita pa niya ang isa pang kupon at ipina-apply din ito. Habang inaasikaso ng staff, tumingin siya kay Xia Yuxuan at ipinaliwanag na mabuti na ring gamitin ang mga kupon dahil nakatipid sila ng 30 yuan. Nginitian na lang siya ni Xia Yuxuan, natatawa sa estilo niya ng pagtitipid. Samantala, lalong hindi na maintindihan ni Saito Sabama ang kanyang nakikita.
Para sa kanya, napakababa ng dating ni Lin Xin, isang taong mahilig makipagtawaran at maghanap ng diskwento, halatang malayo sa imahe ng isang bilyonaryo. Sa isip-isip niya, mas mukha pa itong personal assistant ni Xia Yuxuan kaysa isang mayamang negosyante. Kaya napaisip siya, kung ganun, nasaan kaya ang tunay kong target, ang Chinese tycoon? Dahan-dahan niyang ibinaba ang kanyang face mask, at may ngiting bulong sa sarili, na marahil ay kailangan niyang tanungin mismo ang munting assistant na ito. Makalipas ang ilang oras, alas 10 na ng gabi at abala pa si Lin Xin sa paglalaro ng cellphone. Tuwang-tuwa pa siya sa laro nang biglang may malakas na kumatok sa kanyang pinto. Medyo nagulat siya kaya agad siyang lumapit at sumilip sa peephole para makita kung sino ang tao sa labas. Laking gulat niya nang makita na isang magandang babae ang nakatayo roon, may dala pang tray ng pagkain. Nakangiti itong nagpakilala na galing siya sa hotel service at may dalang late night snack. Sa isip ni Lin Xin, nagtataka siya kung nagbook ba talaga siya ng ganitong serbisyo, pero dahil gutom na gutom na rin siya, agad niyang binuksan ang pinto at masayang inanyayahan ang babae. Sakto, gutom na gutom na ako, pasok ka. Pagkatapos mailapag ng babae ang dala niyang pagkain, ngumiti pa ito at magalang na nag-anyaya, sige po, mag-enjoy kayo. Hindi na nagdalawang isip si Lin Xin at agad na nilantakan ang mga prutas na nasa mesa. Pero habang kumakain siya, bigla siyang nakatanggap ng alerto mula sa kanyang system, at doon siya napatigil. Natukoy na Truth Serum. Aktibo ang passive skill na Detoxify. Ang epekto ng Truth Serum ay napawalang bisa. Nanlaki ang mga mata ni Lin Xin. Truth Serum. Alam niya na hindi basta-bastang bagay iyon. Sa isip niya, hindi ba't pang military level lang ginagamit yun? Ibig sabihin, galing ito sa Kamida Conglomerate. Ngumisi siya sa sarili at naisip na mas magandang makipaglaro sa plano ng babae. Kaya pagkatapos niyang kumain, kunwari ay bigla siyang nahilo. Parang medyo nahihilo ako, aniya, sabay acting ng lasing. Napansin naman ng babae ang pagpapanggap niya at bahagya itong ngumiti. At doon muling nag-abiso ang system. Babaeng may labis na ganda nakita. Sisimulan na ang misyon para kontrahin siya. Kaya nagsimula na rin ang plano ng babae. Ginamit niya ang kanyang kagandahan para makuha ang tiwala ni Lin Xin. Maamo ang boses nitong nagtanong kung nasaan ang mayamang lalaking may apelyidong Li na kasama ni Xia Yuxuan noong auction sa Ipando. Kasabay nito, lumabas sa interface ng system ang status ng babae. Pangalan, Saito Sabama. Edad, 20. Taas, 163 cm.
Timbang, 46 na kilo. At hindi lang iyon, ipinakita rin ang mechanics ng favorability. Kapag lumampas sa 70% ang pagkagusto ng babae sa host, may ibabalik na yaman kay Lin Xin. At kapag umabot naman ng 100%, tuluyan ng magbabago ang katapatan ng babae at magiging kakampi niya. Ngunit sa kasalukuyan, negatibo pa ang favorability ng dalaga, negative 30% favorability lang ang nakalagay sa status niya. Humarap si Lin Xin kay Saito Sabama at nagkunwaring naapektuhan ng truth serum. Sa tila natatakam na boses, bigla niyang ibinulalas na gusto raw niya ng babaeng may inosenteng mukha pero malalaking dibdib. Sa loob-loob niya, nagtataka siya kung maaari na ba siyang magsimula ng isang counterattack mission. Hindi napigilan ni Saito Sabama ang magulat at mamula sa narinig. Sa isip niya, tila ba may ilang tao na mahina ang kalooban at nawawala ng kontrol sa sarili kapag nasa impluwensya ng truth serum, na nagiging dahilan upang lumabas ang lahat ng iniisip nila, kahit pa marumi o malaswa. Kaagad niyang inayos ang ekspresyon sa mukha at pilit na ngumiti, sabay malambing na tanong kay Lin Xin kung totoo nga ba iyon. Sinabi pa niya na gusto rin naman daw niya ito, at saka nagtanong kung maaari bang sabihin sa kanya kung nasaan ang mayamang lalaking hinahanap. Ngunit imbes na sumagot ng direkta, tumapik lamang si Lin Xin sa kanyang hita at nagpahiwatig na gusto niyang doon umupo si Saito Sabama. Sabay idinagdag niya na sobrang gutom na siya at hindi niya maalala ang kahit ano sa ngayon. Ngunit kung pakakainin daw siya, saka na lang niya sasabihin ang hinahanap na sagot. Wala nang nagawa si Saito Sabama kundi sundin ang kagustuhan ni Lin Xin para maisakatuparan ang kanyang misyon. Umupo siya sa hita nito at masiglang nag-alok, walang problema raw iyon. Habang pinapakain niya si Lin Xin, nagtanong pa siya kung masarap ba ang kinakain nito. Masayang tumugon si Lin Xin na oo, sobrang sarap nga. Kaagad namang sumunod ang tanong ni Saito Sabama kung naaalala na ba nito ang sagot. Habang ngumunguya, ipinaliwanag ni Lin Xin na natatandaan niya ang sinabi ng mayamang lalaki, nalilito lamang ito kapag opisyal nang nagsimula ang auction, dahil mas kahanga-hanga raw tingnan sa ganoong paraan. Sa narinig, naisip ni Saito Sabama na akma nga ang kay abangan na iyon sa paglalarawan ni Cao Jun. Pagkatapos noon, umupo na ng maayos si Saito Sabama sa magkabilang hita ni Lin Xin habang nakaharap dito. Unti-unti niyang inilapit ang kanyang mukha, dahilan para mamula si Lin Xin sa kaba. Sa puntong iyon, nagmungkahi si Saito Sabama na maglaro sila ng iba pa. Kasabay nito, bigla niyang iniipit ang leeg ni Lin Xin gamit ang kanyang mga hita at pinilipat ang braso nito.
Dahil sa biglaang pangyayari, napatulala si Lin Xin at pabirong nasambit kung pwede pala talagang maglaro sa ganitong paraan. Ngunit malamig na ipinaliwanag ni Saito Sabama na wala na itong silbi at mas mabuting matulog na lang. Walang nagawa si Lin Xin kundi magpanggap na nawala ng malay dahil sa ginawa ng babae. Nang makita ni Saito Sabama na hindi na gumagalaw si Lin Xin, agad siyang tumayo, isinuot ang kanyang face mask, at mahina ngunit mariing bumulong sa natutulog na si Lin Xin, na paggising nito kinabukasan, wala itong maaalala kahit ano. Pagkasabi nito, agad niyang binuksan ang pinto, lumabas, at malakas na isinara ang pintuan. Matapos makaalis ni Saito Sabama, agad namang bumangon si Lin Xin. Inayos niya ang kanyang braso habang nag-iisip sa sarili, tulad ng inaasahan sa isang propesyonal na training, iba talaga ang lakas ng mga binti niya. Kung hindi dahil sa level 3 arm strength ko na nakaharang, baka knockout na agad ako. Kamida, mukhang hindi ka na makapaghintay na makipaglaban kahit hindi pa nagsisimula ang auction. Mas lalo tuloy akong ni-excite sa kung ano ang mangyayari sa Ipando. Dumating na ang araw ng malaking auction sa Ipando. Masiglang nagsisigawan ang mga tao nang makita nilang dumating si Kamida kasama ang kanyang mga tauhan. Habang seryosong naglalakad ang grupo papunta sa kanilang pwesto, bumulong si Saito Sabama sa kanyang amo. Handang-handa na raw siya, at kung nanaisin ni Kamida, maaari na niyang tambangan at patayin agad ang target sa mismong pasukan. Pero ngumiti lang si Kamida, halatang hindi nababahala. Sinabi niya na wala nang kailangang gawin pang ganoon, sabay banggit ng isang kasabihang Chino, parang pagong na nagtatago ng ulo, ganyan ang kalaban na hindi man lang magpakita ng mukha. Ang mga patago-tago niyang galaw, mas malinaw pa sa lahat na desperado na siya. Talo na agad siya sa laban. Hindi rin nagpahuli si Cao Jun, kumpiyansang nagsabi na kung sisipot man ang kalaban sa auction na ito, iyon na ang katapusan niya. Ngumisi pa si Saito Sabama at may halong pang-uuyam na dagdag, tama. Ang mga Chino, pare-pareho, tuso, walang silbi, at duwag na parang mga daga. Tingnan niyo na lang yung assistant ni Xia Yakshuan kahapon, isang perpektong halimbawa. Pero biglang natigilan si Sabama nang mapansin niyang nagsisiksikan ang mga tao sa unahan. Napatanong siya kung bakit ganoon karami ang nagkukumpulan. At nang makita niya kung sino ang dahilan, nanlaki ang kanyang mga mata. Si Xia Yakshuan pala iyon, at ang kasama niyang nakatabi ay walang iba kundi ang tinutukoy nilang Chinese tycoon.
Lalong nagulat si Cao Jun nang makilala niya ang lalaki, hindi siya makapaniwala at napabulalas na lang, ano? Si Lin Xin. At sa mismong sandaling iyon, humarap sa kanila si Lin Xin. Hawak niya ang isang baso ng alak, kalmado ang anyo, at may ngiting nakakaloko. Agad siyang itinuro ni Cao Jun, naguguluhan kung bakit naroon na ito at paano ito nakalusot. Samantala, halos mapatigil naman si Saito Sabama nang mapagtanto niyang ang mismong Chinese tycoon na dapat sana niyang patayin, ay ang lalaking inakala niyang assistant lang ni Xia Yuxuan. Agad na lumapit sina Lin Xin at Xia Yuxuan kina Kamida. Napatingin si Lin Xin kay Xia Yuxuan at pabirong bumulong na puro pamilyar ang mga mukha roon. At agad niyang tinukoy ang matabang lalaki sa gitna, walang iba kundi ang Kamida na matagal na niyang kinaiinisan. Samantala, si Saito Sabama ay tila napatigil habang pinagmamasdan si Lin Xin. Hindi niya mapigil ang magduda sa sarili, iniisip kung paano siya naloko. Bakit hindi gumana ang truth serum? Posible kayang nasilip na ni Lin Xin ang tunay niyang pagkatao mula pa sa simula. Nang makita ito ni Kamida, lalo lamang siyang nainis kay Saito Sabama. Sa isip-isip niya, wala palang silbi ang babae dahil hindi nito nagampanan ang ipinagkatiwala niyang misyon. Sa gitna ng tensyon, mayabang na bumungad si Cao Jun at kinutya si Lin Xin. Ayon sa kanya, napakalakas ng loob nitong humarap, ngunit sa harap ng mismong President Kamida, sobrang yabang na raw ang ipinapakita niya. Ngunit imbes na magpatalo, nakangiti lamang si Lin Xin at may paunti-unting biro pang pinangunahan sila. Aniya, hindi raw siya magtatapang-tapangan sa harap ni Mr. Scumbag. Isa lang daw siyang bagitong kalahok at mas mabuting mauna na sila. Nginitian naman siya ni Kamida, ngunit may kasamang seryosong tono ang kanyang pagbati. Binanggit niyang welcome daw ang mga batang talento mula sa China, at umaasa siyang hindi siya bibiguin ni Lin Xin. Subalit kalmado lang ang sagot ni Lin Xin, tiniyak niyang wala itong dapat ipag-alala at nangako pa siya na siguradong mamamangha ang lahat. Pagpasok sa auction hall, nagsimula na ang seremonya. Maingat na ipinakilala ng auctioneer ang kaganapan. Ipinaliwanag niyang ang Ichimonji Auction ang pinakamalaking charity auction sa Japan, at kinikilala rin bilang isang world-class event. 90% ng pondong malilikom ay diretsyong idodonate sa World United Relief Organization. Bago simulan ang bidding, pinasalamatan muna nila ang iba't ibang mayayamang pamilya mula sa iba't ibang panig ng mundo na dumalo sa okasyong iyon.